<clears throat> Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga or hapon kung nasan man kayo ngayon. Ako si Lanan at ito ang Politika sa Lupa at Langit, kung saan ang katotohanan ay parang kape, mainit, mapait, pero kailangan para magising tayo. Ngayong gabi, October 23, 2025, tayo'y maglalakbay sa mundo ng Senado, kung saan ang upuan ay parang trono sa Game of Thrones. Sino ang uupo? Sino ang tatalsik? At ang tanong ha, na nagpapainit sa ating ulo, bakit dapat maging chairman ulit si Senador Rodante Marcoleta ng Blue Ribbon Committee? At sino ang nagsasabi nito, no? Walang iba kundi si Attorney Jayvee Hinlo, ang matapang na abogado na dating undersecretary at dating senatorial aspirant. Mga kaibigan, parang kahapon lang, noong July 29, 2025, nang ipahayag ang committee chairmanships sa 20th Congress. Si Senador Marcoleta, ang bagong halal na senador mula sa Sagip Party List Legacy, ay nakuha ang Blue Ribbon. Ang komite na parang Sherlock Holmes sa gobyerno, mga kaibigan. Ayan. Ng gobyerno, nag-iimbestiga sa mga anomalya, korupsyon at mga flood ng pera na nawawala sa baha. <coughs> Pero oh, irony of fate, noong September 8, 2025, biglang pinalitan siya ni Senador Ping Lacson. Bakit? Dahil ba sa investigasyon sa flood control scandal o may mas malalim na dahilan? Ngayon na si Attorney Hinlo na Deputy Secretary General ng PDP Laban para sa Visayas ay nagsabi sa kanyang Facebook post noong October 13, 2025, the Senate's Blue Ribbon Committee under Senator Marcoleta as chairman was initially doing well in its investigation. At sa panayam ha, sa SMNI News, may nanaasin niya raw na mas si Marcoleta mamuno kaysa kay Lacson. Bakit? Dahil si Marcoleta ay may track record ng katapangan. Tandaan nyo ha, siya ang naging bida sa ABS-CBN franchise denial noong 2020 bilang congressman. Isang desisyon na nagpabago sa media landscape. Ngayon ha, bilang senador, siya ay nag-iimbestiga sa mga masterminds <coughs> ng anomalous flood control projects. Factual ba ito? Oo, base sa Senate records at hearings, mga kaibigan. Parang sabi ng matandang biro ha, ang Blue Ribbon ay hindi beer. Pero kapag nawala ang chairman, nawawala rin ang lasa. Intellectual joke yan ha, mga kababayan. Kaya tumawa na. Ngayon, susuriin natin ito ng malalim. Critical at factual. Walang sugar coating. Walang, parang black coffee ni Deo Macalma.
Sarap. Pasensya na po kayo ha, inuubo po tayo. Matagal na, ano na, pero okay lang po tayo, no? <clears throat> Ayan, allergic lang po tayo sa usok ng sigarilyo. Una, <laughs> tignan natin ang background ni Senador Marcoleta. Si Rodante D. Marcoleta, ha? 62 years old na yan, ha? Mula, ay, 62 ba o 70 na? Mga gano'n, no? Ay, mula po yan sa Tarlac. <coughs> Ay isang veteranong politiko. Matagal po yan sa House of Representatives. Mula congressman hanggang senador, ha? Siya ay kilala sa kanyang masusing investigasyon sa kanyang opening statement noong September 8, 2025. Sa third public hearing ng Blue Ribbon, ha? Sinabi niya, "We are going after the masterminds." Sa ilalim niya, nag-expose ng anomaly sa DPWH flood projects. Billions na nawala, parang tubig sa baha. Ha? Bakit siya pinalitan? Ayon sa reports mula ABS-CBN at Rappler, ito'y dahil sa Senate reshuffle. Pero may mga whisper na it's political, ha? Si Lacson ang veteran at ay may safe daw para sa ilang interes, no? Pero sinong may mas epektibo? Si Marcoleta ba? Nabaguhan pero matapang? O si Lacson na may expose sa pork barrel, mga kaibigan? Ngayon, si Attorney Jayvee Hinlo, no? Sino ba siya? Dating undersecretary ng DILG yan, ha? Senatorial candidate noong 2025 election under PDP Laban. Sa kanyang interview sa ANC noong February 24, 2025, tinalakay niya ang national issues mula anti-corruption hanggang good governance. Sa kanyang recent comments, ha, sinabi niya na mas nanaisin si Marcoleta sa Blue Ribbon dahil sa initial success nito. Sa Facebook post niya, was initially doing well, meaning may progress sa investigations. No? Parang sabi niya, wag mong palitan ang recipe kapag masarap na ang sabaw. <laughs> Okay, no? Engaging ba? Oo, dahil si Hinlo ay hindi lang abogado, kundi nation builder. Involved siya sa PDP Laban at critical sa mga issue tulad ng notary issues sa testimonies. Gaya sa kaso ni ex-Marine, no? Orly Guteza noong September 29, 2025. Ngayon, deep dive tayo mga kaibigan, no, dyan sa Blue Ribbon Committee. Ano ba ito? Established under the Senate, ha? Ito'y ang oversight body para sa government accountability. Sa history, chairs like Lacson noong 2001, 2013 ay nag-expose sa PDAF scam. <clears throat> Pero si Marcoleta sa kanya short stint ay nagsimula ng probe sa flood control, ha? Factual data mula sa Senate. Billions sa projects na hindi natapos, contractors na may koneksyon, ha?
Bakit ulit? Dahil sa ilalim niya, may momentum na. Ayon sa Philstar report na noong September 9, 2025, Marcoleta out, Lacson is the new Blue Ribbon chair. Pero si Hinlo ay nagsasabi, mas mabuti si Marcoleta dahil sa kanyang fresh approach, walang baggage, puno ng energy. Sa demokrasya, ang chairmanship ay hindi lang position, kundi tool para sa katotohanan. Mga viewers, ano sa tingin ninyo? Comment down below, mga kaibigan. Okay, susuriin natin ang timeline. July 29, 2025, Marcoleta appointed. Buhay, hay, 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 kasama si Senador Marcoleta at Padilla. Nagtalakay ng issues, replaced by Lacson, si Hinlo, mas effective si Marcoleta sa flood scandal probe. Sa hearings, nag-expose ng 195 na baboy na pinatay sa ASF. Parang ASF sa baboy, ang korupsyon ay kumakalat kung hindi titigilan. Okay, ha? <clears throat> Si Attorney Hinlo, ha, filed COC noong October 6, 2024 para senador. Sa YouTube interviews niya, no, tinawag niyang joke ang Duterte's remarks, witty at balanced, no? Siya ay pro-good governance, critical sa anomalies. Bakit siya pabor kay Marcoleta? Dahil pareho silang PDP aligned at naniniwala sa strong investigations. Kay mga kababayan, kung nagustuhan nyo itong deep dive na ito, i-like, i-share at i-subscribe na. Hit that bell icon para sa daily politika updates. Tayo ay maging informed citizens, intellectual at engaging. Okay. Compare natin ha, Lacson versus Marcoleta, no? Si Lacson expose sa misuse of funds, no? According to Inquirer. Pero si Marcoleta mas aggressive sa recent scandals. Sa Dare to Ask FB post, direction ni Marcoleta ay go after masterminds. Si Hinlo makakatulong sa investigasyon, no? Parang chess, no? Si Marcoleta ang rook na straight to the point. Okay, ha? Nako, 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 bakit dapat ulit si Marcoleta? Dahil factual success, critical need for continuity, at opinion ni Hinlo, no? Join the discussion, mga kaibigan. I-subscribe na para sa higit pang witty, intellectual content tulad nito. Salamat sa panonood, ha? Magandang gabi at ingat sa politika. At maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo lagi at mabuhay ang Pilipinas.